Bilang mga pinuno ng lokal na pamahalaan sa ating bansa, kayo ang unang nilalapitan ng taong bayan. At dahil kayo ang unang nakakaalam ng mga hamon sa inyong lungsod o munisipalidad, kayo rin ang unang nakakahanap ng solusyon at nakakapagbigay ng serbisyo sa inyong nasasakupan. And this is why local governance is where true leadership lies. May it be in the barangay halls, the city offices, municipal grounds, public service is very much felt in these spaces. I know this because I have been in your shoes. Naranasan ko kung gaano kabigat ang responsibilidad ng paglilingkod sa tao. Sa kabilang banda, wala rin kapalit ang makita ang magandang pagbabago sa buhay ng ating mga kababayan nang dahil sa tapat nating paglilingkod. So today, as you take your oaths, remember what our people expect from us as their leaders. Nasusukat ang mabuting pamamahala sa mga pagbabagong nararamdaman ng ating mga kababayan sa kanilang araw-araw na buhay. Kapag may sakuna at agad ninyong narirespondehan, doon nagkakaroon ng saysay ang salitang lingkod bayan. Tuwing nakikita nilang may maayos na kalsada, tulay o silid-aralan, doon natin na ibabalik ang kanilang tiwala. Sa gitna ng lahat na ito, isa sa pinakamahalagang aspeto ng mabuting pamamahala ay ang pagbibigay ng pagkakataon sa bawat mamamayan na umunlad. At nagsisimula ito sa magandang kalidad ng edukasyon. Alam nating lahat na ng edukasyon ang pundasyon ang pundasyon ng maunlad na komunidad. Kapag may kaalaman ng tao, mas nagiging handa siyang harapin ang hamon sa buhay, makilahok sa lipunan, at mag-ambag sa bayan. Kaya ipagpatuloy natin ang mga magagandang programang nagtataguyod ng edukasyon.